Morning, good morning, good morning, guys. Magsisimula na po tayo magluto, guys. Luluto tayo ng pang-almusal, guys. Yan guys, itlog, guys. Lagyan natin ng konting asin. Ito ang ating menu sa umagang ito, guys. Scramble naman tayo, guys, ng itlog, guys. Guys, please support my video, guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik, pagsubaybay, panonood ng aking YouTube channel. Sana mag-subscribe po kayo, mga guys. Yan ang ating menu, guys, sa umagang ito, guys. Yan guys, papainit natin ito, guys. Fried chicken, guys. Galing sa Jollibee.
Guys, painit natin, guys. Yun, guys, ang ating niluto na, guys. Ito tayong talong, guys. Meron din tayong tuyo, guys. Piniritong talong, guys. Masarap to sa umaga, guys. Yan, guys, talong, guys. Sarap to, guys, sa umaga.
Yan, guys. Pag ito pa inyo na matikman, guys, masarap sa umaga. Subukan nyo magganito, guys, sa umaga. At may kasamang itlog. At may kasamang hipon. Yan, guys. Yan, guys, ang ating menu, guys. Sa umagang ito, guys. Guys, malapit na tayong matapos sa ating menu, guys. <clears throat> Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, mga brother and sister in Christ. Salamat po and God bless you all. Mag-ingat po kayo at lagi po tayong manalangin sa ating Panginoon. Dahil kung wala siya, wala po tayong magagawa, mga guys. Pag-pray po din natin ang ating bansa, guys. Yan, guys, ang ating panghuling iluluto, guys. Guys, malapit na tayong matapos, guys.
Yan guys, tapos na tayo magluto, guys. Meron tayong talong, itlog, at meron tayong gulay na may hipon, guys. At may pusit, tilapia, guys. Yan ang ating menu ngayon sa umagang ito, mga guys. Sana huwag po kayong magsawang magtangkilik sa aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. God bless you all. And mag-pray tayo lagi sa ating Panginoong Hesus.